Morning, mga kabangon. Ito na. Ito na hinihintay natin. Bismillah. Laban lang.
Magandang araw po, mga kabangon. Ako po si Tonio, ang inyong kabangon. Kayo po ba'y naghahanap ng trabaho o ng karagdagang pagkakakitaan? Pero bago ang lahat, nagpapasalamat po ko sa mga sumuporta sa Bangon Tonyo YouTube channel at sa mga hindi pa po nag-follow, please subscribe. Ang Bangon Tonyo po ay gustong tumulong sa isang misyon sa pagtataguyod ng isang financial literacy at edukasyon. Pero alamin muna natin, bakit nga ba naghahanap pa rin ng trabaho ang ibang manggagawa? Una sa lahat, gusto po nilang umunlad ang kanilang karera o tinatawag na career growth. Looking for opportunities to further develop career or improve job satisfaction or to an opportunity to start or expand your business. Pangalawa, additional income. Sino po bang may ayaw ng additional income? Dahil di sapat ang kinikita upang matustusan ang bawat pangangailangan sa pamilya o personal na buhay. Looking for a more lucrative career that pays better than your current job. At pangatlo, advocacy. Trabaho na kumikita ka na, nakakatulong ka pa sa kapwa mo. Helping people secure financial future by making financial decisions. Ano-ano nga ba ang mga dahilan bakit hindi masaya ang isang empleyado? Ikaw ba ay overwork? Studies showed that 52% of employees in the Philippines are burnt out from work a few times a month. Ikaw ba'y underpaid? Feeling underpaid? Among the workers in the Philippines, about 15.8% of women and 10.2% of men are underpaid. Limited growth in the company. One of the top two reasons why employees leave their companies due to limited opportunities to grow or be promoted, or no longer fulfilled at work. Employees want fulfillment and contentment, to be happy working. Ano nga ba ang gusto natin? Of course, gusto natin ng work-life balance. Yung nagagawa mo trabaho mo at nami-meet mo what is expected to you na nagagawa mo pa rin ang mga bagay-bagay para sa pamilya at sarili mo. Multiple streams of income. Sa pagiging empleyado, kung ano ang buwanang sahod mo, yun na yun. Paano kung hindi sapat ito?
Kaya hanap natin yung nagtatrabaho ka na sa sarili mong oras, maraming paraan pa para kumita. Career growth and skills enhancement. Within the insurance industry, you can advance your career and learn new skills for professional development. It will depend on you when you want to be promoted and when you want to grow professionally and financially. Making a tangible difference in others' lives. Helping people assess and protect themselves against future risks is quite meaningful and important work. Of course, no matter your role, working for insurance organization guarantees that you will make a difference for others. So, ano pang inaantay nyo? Halina kayo! Samahan at sumabay po kayo sa pagbangon ni Tonyo. Sa pagtulong natin sa kapwa natin, maprotektahan ang buhay nila, pamilya at mga anak nila, lalong-lalo na ang bawat future ng mga bawat isa sa atin. Ito ang akma sa atin. Please email your resume for a better life, a better opportunity na akma sa ating lahat. Abangan po niyo ang masusunod ko mga videos para sa karagdagang kaalaman tungo sa financial literacy and financial education. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kabangon na akma para sa inyo.